Mga kapinturang boy kupal. Ito na naman kami. Partner. Partner kupal. Sakaling kita eh. Hmm? Hmm?
Mm, Dutch, mo ako.
Ay! Lululu!
Para sa iyo, ang bisugang
Pisa na natin to. Pisa na natin. Tara.
Wala, parang natataiman ako.
Ay, pusang alaw. Tara!
Wala pa ang bell eh.
Ay, wala palang tape. Kuha muna tayo.
Wala pang bell.
Walang tape eh.
Yung malaki, malaki din oh. Malapad.
Ayun naman. Ang gagamit niya, kukuha. Lalala, to.
Ano, grabe.
Tumingin pa. Tumingin pa.
Kupal talaga. Kupal to, hindi talaga.
Tumingin pa eh.
Palisin. Guys, kami dito pala mga kupal guys. Ito.
Ichibang kupal. Ichibang kupal. Lululu.
Shout out kayo guys.
Do.
Oh.
Oo nga, pero kapag ka nakumpleto niyo yun, matik yan.
Ayun.
Kapag ka na meron ka ng live, magla-live ka rin araw-araw kahit dalawang oras.
Oh, magla-live ako. Magla-live.
Basta consistent ang upload mo yan.
Hindi, kinomentan ko yan. Mukha ka palang burat.
Nadagdagan na naman kami ng kupal dito.
Kupal ka pala do.
Lululu.
Hala, si Edu nag-live patingin ng titi mo. Gagano ako sa mga comment.
Yeah.
Hindi, focus mo nga sa mukha. Ay, mukha ka palang burat.
Ayoko na dito guys. Nagsasawa na ako dito.
Magpigay pa kayo?
Hindi, hindi.
Sabi ko nga kay Kulangot kanina umaga, nagampiki ako.
Oh.
Wala akong thunder, hindi ko nadala. Ngayon pa lang ako sisimula.
Nasaan ba yung sander?
Andun sa, ano,
Di ba nandun sa motor ni Kuma kanina?
nasa, pinasok ko sa loob. Hindi ko alam nga ngayon sisimula. Akala ko sa Lunes pa.
Ay, alam na ni kailangan pala galing.
Wala yung gagamitin doon.
May sandal ka ba?
Oo, ngayon.
Wala din.
Dadandor yun, uh, di ka
Gago!
Nilalagay yung ano doon.
Alin?
May bakante sandal doon ah.
Akin nga yun eh.
Di yun sa'yo. Yung logo na puti.
Ay, ewan ko kanino yun.
Tara, let's go.
Tara! Patay yung tape.
Okay pa naman lang. Sa labas, sa may
Kato tepo sa'yo, akin kamo tepo.
Bakit maghiwalay pa? Pwede naman isang request yan.
Ay, gano'n na nga.
Tuloy sa kupalan eh.
Pamatay mga tape, mga kapintura. Wala tayong gagamitin eh. Magpipintura tayo mamaya. Ang lamig mo, Japan!
Tanda na ba? Tanda na pala.
Papunta muna tayo mga kapintura sa kuha na ng tape. Whew, sa wakas nakakuha na rin kami ng tape. Yan, tig sampu. Ito, gamo tepo. Yan ang kulay berde na yon. Kato tepo naman.
Kulay virgin.
Oo. Patuloy na namin yung ginawa namin kapon, di natapos eh.
Yamete kudasai!
Hala, yamete kudasai daw. Upal ka talaga.
Yamete kudasai! Oh!
Woo! Ang lamig mo, idol! Walang edit-edit to mga video natin, kapintura. Diretso lang to. Realidad ba? Woo!
Let's go!
Okay. Okay mga kapintura, mag-tape na ulit kami. At mamaya na ulit ang video. Bye-bye. Ay, mas! Pintura oh. Nag-iba na yung kulay ng mga dahon ng puno. Ano na kasi ngayon? Taglagas na. Malapit na mag-winter mga kapintura. Kaya ito, napakalamig na naman ng panahon. Ito yung pipinturahan namin ngayon mga kapintura. Ngayon na yung araw na pipinturahan na to. Yan. Hintayin na namin mga kapintura ang ano, matapos yung pag-check ng mga control para mapinturahan na. Dito kami ngayon. Patuloy kami ngayon sa pagtitape. Yan. Yan. Yan ang ginagawa ng mga kapintura bago kami mag-spray. Medyo lumabo yata yung camera natin. Yan mga kapintura. Yan.
Pintura, tinanong lang yung kasama ko kung nakaakyat na daw dito. Kasi medyo malaki kasi yung tiyan eh. Hinawakan pa nga yung tiyan. Luloko, <laughs> hinawakan yung tiyan mo. <laughs> Luloko ka, no?
Akala niya di ako magkakasya.
Kaya nga. <laughs>
Hello, pumapayat kaya ako pag dumadaan ako.
Wala, lala. Mapayat to kaibigan ko pag dumadaan sa masikip na butas, oh. Kaya wala gusto gusto may masikip na butas kasi pumapayat ka. Sa tingin mo.
Oh, syempre. Sila lang kamo, di magkasya.
<laughs>
Mga kupal sila.
Ayan sila, ayan, mga, mga nagche-check. Ayan, mga nagche-check. Ayan po sila. Ayan yung magche-check. Pagkatapos ng check-in, may isa pa pala. Yung naka-brown. Pagkatapos ng check-in yan mamaya, pipinturahan na namin. Tapos na yan, ayan na. Yan.
Nagtataka sila kung saan ba tayo dumaan. Hello.
Mga Pilipino na nakakagawa niyan. Mga lakas kasi mga Pilipino. Ano? Totoo ba? Totoo?
Hindi naman lahat.
Totoo na yan.
Tayo lang.
Parang, yun, yun, yun.
Tayo lang. Sinama naman kita eh. Kupal ka rin eh.
Yan yung mga gusto ko marinig. Pag nagsabi ka, kailangan kasama ako palagi. Teamwork tayo eh.
Hmm, hindi ko lalahatin kasi kupal talaga yung iba.
Hmm, yan talaga.
Mahirap pag nilahat ko.
Grabe ang pagyaburo nito. Dahil pang suna oh. Ano ba yan? Kere soji na ba yan?
Hello. Hindi ako nag-asikaso ng mga yan.
Hindi tayo nagkikiri ng ganyan ng itsura. Pag tayo nagkiri, lalo na pag ako nagkiri, talagang kiri tayo. Wala ka makikita dyan.
Talaga may iwan. <laughs>
Kahit dyan ka pa kumain eh. Kahit maglatag ka pa dyan ng kaldereta, wala, wala, walang dumi. Antayin mo lang mga isang linggo, lalobo ng tiyan mo. <laughs> Parang, parang nakakaloko sila yan. Hinahawakan pa yung tiyan mo, no?
Kala nila malaki. Kala nila kagaya ko rin. Hindi, ko lang kaya.
Hinahawakan na pa ng mga tiyan.
Hindi nila alam, aston ba ito?
Ah, magkama yung hapon? Ha?
Kaya, eh, naano namin, nakabal. Hindi, joke kami. Nagpahinga sa nila ng pera. Ginawa na naman.
Padala yata sa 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 gamit.
Kay ano? Hmm.
Tingnan mo ilalim.
Eh di, apat tayo pintura ngayon. Saan ka ba? Dayhan ka ba?
Hindi ko alam eh. May tabang yata ako.
Utang ka lang lagi na lang.
Oo. Oh, may tabang o ano?
Silipin natin tong nilinis nila. Yan, dahil pang buhangin, no? Pagkatin natin sa taas, sa loob. Ah, ito yung loob mga kapintura. Yan. So ngayon, silipin natin. Ito yung mga pipinturahan namin mamaya mga kapintura. Yan. Pintura tayo dito mamaya. Yan o. So sa loob, medyo malawak. Yan, kaya lang. Dahil pang ano. Dahil pang ano. Oh. Lang. Ito. Dahil pang dumi ah. Ito mga kapintura. Dahil pang dumi. Ano pa nga? Ay, pwede ito. So, ayun mga kapintura. Ayan o. Ito yung loob. Yan. Tingnan natin kung ano ba. Okay ba siya.
Tapos pa. Ah, pagkatapos check niyo mga kapintura, magbibintura na nga tayo. At ito na. Pintura, pagkatapos nating maglinis, hanap naman tayo ibang trabaho, vacuum na naman tayo ng buhangin. All around tayo mga kapintura.
Yeah, you know what I'm saying? Send it to my phone, send it to my phone. You already know, I keep it on the low. Baby, you can trust me, promise I'm alone. I won't tell a soul. Send it to my phone, send it to my phone, send it to my phone. You already know, I keep it on the low. Baby, you can trust me, promise I'm alone. I won't tell a soul. Send it to my phone. You took it in the mirror so I could see clear. Baby, have no fear, you know I'm staying here. I know you wanna share, baby, might as well. You know I keep it real, you know I never tell. I'm sure you took a few, saw me one or two. I know when the hotline bling, that can only mean one thing. You know what I like, what I've been waiting on. What's taking so long? Send it to my phone, send it to my phone, send it to my phone. You already know, I keep it on the low. Baby, you can trust me, promise I'm alone.
Yeah, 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 yeah.
I won't tell a soul.
Hey, uh.
Send it to my phone.
Okay, now send it to my phone like a message that's unread. <laughs> Send it to my phone, new picture, open lid. Hope they read it. I my home, got them motivated. Send it to my phone like a notification. <laughs> Send it to my phone, but my ringer cut off. I can't leave you alone, even though I'm single and I send it to my phone like a message from my B M. Notify me on my phone like a message in my D M. Austin Teller.
Send it to my phone, send it to my phone.
Send it to my phone.
You already know, I keep it on the low.
No, I keep it on the low.
Baby, you can trust me, promise I'm alone.
Trust me, little baby.
I won't tell a soul.
Hello mga kapintura. Kakatapos na namin ngayon magpintura. Hindi kami naka, hindi na ako naka-video gawa nung ano eh. Ah, sa kabal. Baka makita pa, bawal. Medyo nakaw-nakaw lang tayo ng oras mag-video. So ayun mga kapintura, yun yung ah, yan yung inisprayan ko. Tapos yun sa kabila naman, yung kasama ko. Ayan yung isa. Yun. Tapos yung isa dito. Ayan. Ayan. Yan yung inisprayan yung kasama ko. Ito mga kapintura, naghintay lang kami ng oras para umuwi. Kaya sa mo des, kaya mas ka? Kaya mas ka? <laughs> Ito rin sa kabila mga kapintura, meron din dito yun. Ayan o. Yan sa loob. Pati dun, kabilang yun. Meron din, mga senpai ko nag-spray nun. O, mga senpai ko nandito pala sila oh. Ano ba yan? Hala!
Ayan, ayan.
Gigil na gigil yung mga itsura yun.
Ah, hindi. Naka ano, Mike. Oh.
Nakalak.
Kahit anong tayo natin yan. <laughs>
Gigil na gigil ang mga itsura.
Kaya nga, nag-vlog na si Kapintura natin.
Uy! Uy!
Chismosa.
Na.
Ito, video mo to. Video mo to, bata na to. Makulit to eh.
Ay, yung mga
Ah, do, video mo to. Commander ba?
Oo.
<laughs>
Ano ba? Hindi ko makita, Sergio. Umalis ka nga dyan!
Ah!
はい、出る。
<laughs>
だったらいいよ、ほら。
Na, nagaisang, nagaisang. <laughs> Sangyo, sangyo.
Oh, ya, ari yasasi.
<laughs> Ay mga kapintura, binabaklas sila yung bike na napulot sa basurahan, no?
Kawa.
Ah, lipat.
Anak ka ng...
<laughs>
Double action.
Yeah.
Hirap yung pala ikabit niyan, Sensei.
Oo.
Pag <laughs> nilipat mo sa gulong mo, ay yung gulong na yan.
Haba ng yaso nila yan. Tingnan ko lang kung hindi mabuo yan.
Dalawahin mong gulong, ikumbinar mo para <laughs> ma-flat yung kisame ko. <laughs>
Hindi, maraming bata, ano doon, batalya ba tawag dyan? Ano tawag dyan?
Oo.
Sa bahay. Yun na ginagamit.
Yung sase.
Oo.
Daming bike niyo doon eh.
Tanggal na.
Yun, natanggal din sa wakas.
Direkta pa yan daw sa manubila yan.
Busy, busy.
Kasi yung ano nito, yung ito, parang square yata yung loob niyan. Oo, may butas.
Yung iba mga kapintura dito, naghuhugas ng ano, nit nitahos at saka gun para matanggal yung pintura sa loob. Hinuhugasan ng thinner para matanggal yung pintura sa loob kasi pag hindi natanggal yun, maninigas eh. So ayan na, dalawa.
Bunutin mo yung ano. Ano, umano ko lang sa'yo. Bunutin mo yung hose niya.
Ito si Potpot.
Trabaho tayo na maayos, guys.
<laughs> Tol, tatrabaho na ng maayos. Oh, Allah!
Kailangan ko? Kailangan mo, ano?
Sayang tong batang to eh.
Tatrabaho ng maayos.
Nililigo pa naman yung pintura oh.
Tatrabaho tayo na maayos.
Nililigo po yung pintura oh.
Kung nakita ko, puta lang, tulungan na niya.
Kala, kung di ko lang to kakilala, isipin ko na ka kahapon lang to dumating ng Japan.
Gaganbaro tayo, guys.
Putay na pot, isang taon na tayo pot. <laughs> Naliligo ka pa rin ng pintura.
Wala eh. Gaganbaro eh.
Ala, yung mga gusto ko kay Pot Pot.
Wala ito. Wala pa kayo mga ebidensya ng ganbaro. Okay na. Wala na, ito na kay Edu.
Ito lang yan.
Edu, Edu. Hindi naman hugasan to, eh. Ibababad lang to.
Ito mga pintura. Bali, limang airless yung ginamit namin ngayong araw na to. Isa sa gayhang, apat sa loob. Yan.
Wala ito. Wala ito.
Ah, ito na. Ito na yung tropa kong kupal.
May vlogger. May vlogger dito. Wala ito.
Ito mga kapintura, ang tropa kong kupal. Ito, araw-araw ko yung nakikita. Araw-araw yung nasa video ko mga kapintura. Oh. Tsurang yan.
Hmm, namiss mo lang ito. Wala ito. Wala ito.
Ito ang pinakamatindi. Mahaba to ang pasensya nito. <laughs>
Si relaxing, parang di pa nag-relaxing ah.
Tama, tama mga kapintura. Tingnan mo.
Si relaxing, parang wala pang relaxing ah.
Ma...
Ano ba yan?
<laughs> Uh.
Nakapanibago yung relaxing natin ah.
Mga kapintura, maya-maya konti, pauwi na kami. <laughs> Muntik pa nga ako doon. Pero ayos lang yun.
Wala ito.
Wala ba ito?
Wala ito po yan, nasa camera, yan ang pinakapal. Kupal.
Dalawang kakupal o kakupal.
Wala ito. Wala ito. Wala ito. Ayun, ayun, ayun.
Ano, anong masasabi mo sa ginawa natin ngayong araw na to?
Magsalita ka kasi. Tututok mo. Tutok mo nga kay.
Wala kang masabi kasi wala ka, wala, wala kang ginawa.
Tutok mo kay rela- relaxing. Hindi pa siya relaxing, tutok mo kay relaxing.
<laughs>
Tutok mo kay relaxing. Hindi pa siya relaxing.
Huwag na, kawawa. Nag, nagambaro nga daw siya ngayong araw na to eh.
Tutok mo doon, oh, kung gusto mo ng pamburat.
Yun, yun daw ang ano, yun daw ang, yun daw ang patanda, nagambaro. Sabi ko nga sa kanya eh.
Eh, tutok mo doon, oh.
Sabi ko sa kanya, kung di, kung di lang kita kilala eh, isipin ko na kahapon ka lang dumating ng Japan eh.
Tangina, mukha kang burat, gago.
Naligo ba naman ang pintura?
Do, tutok mo kung pakita mo yung audio sa mga Mongoloid.
Mahaba yan.
Doon mo tutok.
Mahaba yan.
Sa mga tae.
Mahaba pasensya niyan. Mga pintura, sa wakas uwi na. Uh, sarap. Nakapagpahinga na rin. Umulan kanina eh. Oh. Biglang umulan. Puti nakatila na. So, ay mga kapintura, kita-kita ulit sa susunod na video. Bye-bye!